Good morning po sa inyo lahat. Welcome back po muli sa ating channel, God's Word, ReadScriptures. Please like and subscribe to our channel. Click mo na rin yung ring bell button para lagi kang manonotify sa ating bawat upload. At ngayon po, bigyan po natin ito ng paglilinaw itong comment na galing po kay Felix Buenaflor, na kung saan ay mabigyan po natin ito ng tamang paliwanag, tamang unawa. Tandaan niyo po mga kapatid ko sa pananampalataya, dito kapag nagpapalinaw po, no, hindi para kayo'y saktan ng kalooban, kundi maunawaan natin ito sa paraang espiritual. Ano po? So basahin po natin itong bigay na kung saan ay komento po ni Felix. So basahin natin. Brad Owen, ang Banal na Espiritu Santo ay nasa sanlibutan pa. Samantalahin ng nais maligtas. Namimiss ko ang Brother Eli, pero okay lang, nandyan ka, Brother Owen. Kasi nawa tayong lahat ng Dios Ama. Ingatan tayong lahat ng Panginoong Hesus. Amen. Ngayon po, dito sa mga bagay nito, no, huwag niyo po naman akong itutulad kahit kanino. Maging kay Brother Eli na kung saan sinasabi mo na namimiss mo siya. Alam ko po nakapakinig po kayo ng mga aral at turo mula sa kanya. Pero ito lang po ang aking masasabi, yung mga aral at turo hindi manggagaling kanino man. Tandaan po niyo yan, ano? Para kay Felix Buenaflor, ano po, ay hindi para kayo ay bigyan ko ng sama ng loob, ano? Ito po isang bagay na dapat nating maunawaan. Kasi pag meron tayong parang favoritism, ano, sabihin na natin ganon. Kasi nga po, ayaw ng Diyos na magkaroon tayo ng isang bagay na mayroong itinatangi. Amen? So ito ililinaw ko lang. Ang sabi nga ni Apostol Pablo sa kanyang mga sulat, ano, para maintindihan natin, unawain natin ang mga bagay na ito. Basahin natin dito sa sulat na basahin natin dito sa mga sulat ni Apostol Pablo para makita natin na magkaroon tayo ng tamang kaisipan patungkol sa pamaraan at utos ng Diyos. Basahin natin ito. Sa unang Korinto chapter 11 verse 1, kaya nga, tularan ninyo ako gaya ng pagtulad ko kay Kristo. Ngayon, ano ba ang agad ang inyong nasa isipan? Tutularan ba natin si Apostol Pablo? Tulad ng pagkatulad niya kay Kristo Jesus? Ang ibig po sabihin diyan ni Apostol Pablo, hindi sa gagayahin natin si Apostol Pablo. Hindi sa tutularan natin si Apostol Pablo. Ang dapat nating maunawaan dito, no, tutularan natin si Kristo tulad ng pagkatulad ni Apostol Pablo kay Kristo. Yun po ang malinaw.
So, ibig sabihin, ano ba yung tutularan? Basahin natin sa ibang salin. Magkaroon tayo ng tamang diwa. Ano po? Ang sabi dito, maging tagatulad kayo sa akin, na gaya ko naman kay Kristo. Nakita po ninyo? Hindi sa tutularan natin si Apostol Pablo. Bagamat si Apostol Pablo, sinalita ito para maintindihan natin na kung saan, kung papaano niya tinutulad yung mga pamamaraan at utos ng Diyos kay Kristo Jesus, dapat ganun din po tayo. Hindi tayo nakatuon kung kani-kanino. Nakita po ninyo, no? Ngayon, kung bibigyan ito natin ng paglilinaw, ituloy natin sa verse 2. Kayo'y aking pinupuri nga na sa lahat ng mga bagay ay inaalala ninyo ako at iniingatan ninyong matibay ang mga turo na gaya ng ibinigay ko sa inyo. Tandaan po ninyo, yung ibinigay na turo ng Apostol Pablo, saan ba nanggaling ang aral at turo? Hindi naman kay Apostol Pablo, di ba? Nanggaling yung mga aral at turo na ibinigay ng Apostol Pablo galing sa ating Panginoong Kristo. Ganun pa man, naturuan po ang ating Apostol Pablo ng mga aral turo. Kaya yun ang kanyang sinusunod. So malinaw. Yan ang dapat nating malaman. Bakit? Para maintindihan natin, siya yung pangulo na dapat nating susundin. Siya ang namamahala sa loob ng iglesia. Ituloy pa natin sa verse 3. Datapwat, ibig ko na inyong malaman na ang pangulo ng bawat lalaki ay si Kristo, at ang pangulo ng babae ay ang lalaki, at ang pangulo ni Kristo ay ang Diyos. So meron tinatawag na distinguish na maintindihan natin yung pamaraan at utos ng Diyos. Kung sa Ama nanggagaling yung aral at turo na ibinigay sa kanyang anak, yung aral at turo na kung saan tayo namang tatanggap ng mga aral at turo, iisa ang pinanggalingan. Nagmumula sa Ama. Malinaw po. So, ibig sabihin, hindi nadadagdagan, hindi nababawasan. As is po yun. Ibig sabihin, yun na po ang iaaral at ituturo sa mga susunod pang henerasyon. Yun din po ay yung iaaral at ituturo. Hindi po magbabago ang mga aral turo kahit pabago-bago ang henerasyon. Nakita po ninyo? Kaya dapat pa nating maintindihan ang mga bagay na ito. Ngayon, ang sinasabi pa dito ni Apostol Pablo sa kanyang masulat, basahin natin. Dito sa unang Korinto 3:1, basahin natin. Mga kapatid, hindi ko kayo makausap noon bilang mga taong ginagabayan ng Espiritu ng Diyos, kundi bilang mga taong makamundo at sanggol pa sa pananampalataya kay Kristo. Tandaan po natin, kapag tayo pa ay baguhan sa pananampalataya, kakaunti ang ating nalalaman patungkol sa pamaraan at utos ng Diyos. Ano ho? Hindi natin pa basta-basta maunawaan yung pamaraan at utos ng Diyos.
Amen? Sapagkat yung iba ay mga bagay na espiritual na pagkaunawa. So, hindi agad natin makuha yung mga espiritual na pagkaunawa kung tayo pa'y bata pa o sanggol pa sa pananampalataya. Nakita po ninyo, hindi pa natin yung ating kaisipan, hindi pa ganun kalawak. Tuloy pa natin sa verse 2. Ang mga ipinangaral ko sa inyo'y mga simpleng aral lamang dahil sa hindi pa ninyo kayang unawain ang malalalim na pangaral at kahit ngayon, hindi pa ninyo ito kayang unawain. Tuloy pa natin. Totoo naman po. Kaya sa pag-aral pa natin sa ganitong salita ng Diyos, hindi pa ganun kalawak. Yung mga ibang mga pananalita na binabasa natin, hindi kaya pa natin maabot yung unawa. Amen? So basahin pa natin dito sa verse 3. Dahil makamundo pa rin kayo, nag-iinggitan kayo at nag-aaway-away, hindi ba't patunay ito na makamundo pa rin kayo at namumuhay ayon sa laman? Katulad po nitong inyong tanong, ano po? Balikan ko lang ko. Ayoko po kayong saktan kasi gusto ko lang yung maunawa nitong sinasabi ninyo. Kung namimiss niyo si Brother Eli sa kanyang pagtatanong, na kung saan ay sasagot siya, nakita po ninyo. So, hindi po tayo sa ganoong way of teaching. Di ba? Itanong mo kay Soriano, Biblia ang sasagot. Hindi ganun. Magtatanong tayo sa Diyos. Salita ng Diyos ang sasagot. Hindi Biblia. Ang Biblia hindi makakapagsalita. Ang Biblia, tinawag na Biblia yan dahil collection of books. Sa ibang salin niya na aklatan. Nakita po ninyo? So, ang mas magandang pong pakinggan dahil lagi nagsasalita ang ating Panginoong Kristo, dahil nakasulat, binabasa niya sa kasulatan. Kaya sinasabi niya, nasusulat. So, ibig sabihin, yung ating hahawakang kasulatan, babasahin natin yung salita ng Diyos na nakasulat. Amen? Kaya mga kapatid, sa pananampalataya, hindi tayo nakatuon kung kani-kaninong tao para bumase sa kanilang kaalaman, kung magaling sila magsalita, magaling sila magpaliwanag, hindi doon tayo titingin. Titingin tayo at unawain natin sa mga aral at turo ni Kristo. Si Kristo ay walang kamatayan. Kaya kung sino man ang inyong favoritism na pastor, magaling na mangangaral, hindi tayo doon nakatuon mga kapatid. Ano po? Dito sa ating channel, itinuturo ko sa inyo, lagi tayo nakatuon kay Kristo. Ulitin ko po ang talatang ito para maintindihan ninyo, no? Balikan natin yung verse 1. Para maintindihan po natin yung ating pinag-aaralan. Ang sabi po dito sa verse 1 ng Unang Korinto chapter 11 verse 1, ito po ang sinasabi. Basahin natin.
Maging tagatulad kayo sa akin na gaya ko naman kay Kristo. So, ibig sabihin, tinuturoan tayo ni Apostol Pablo na tumulad kay Kristo. Kasi yung ibang unawa diyan, dahil makikitid ang isip ng mga tao, kulang sa pangunawa, nung nabasa ito, ay tumulad daw tayo kay Pablo. Hindi ganon. Hindi tayo tutulad kay Pablo. Sinasabi lang yan ni Apostol Pablo na makitulad tayo kung papaano niya tinutularan si Kristo. Iyon ang ibig sabihin. So, malinaw po. Kaya nga sinasabi ng iba, tingnan niyo po, kung ang kanyang mga itinuturo na mga disipulo ni Brother Eli, di ba't walang makagaya sa kanya? Nakita po ninyo? Kasi kung gagayahin ninyo siya, bigyan ko kayo ng example, ano ba ang karakter ng Brother Eli? Sa kanyang pangangaral, nagmumura siya. Dapat bang magmura? Kahit magpaliwanag siya na sinasabi doon na mga kasulatan o kumukuha siya ng mga encyclopedia na kailangan daw magsalita ng mga bagay na ganun. Pero bilang isang mangangaral, kailangan mahinahon, magalang, sumusunod sa paraan at utos ng Diyos. Kaya utos ba ng Diyos kapag ikay nangangaral magmumura? So hindi po. Walang ganong mga character attitude ang mga apostol. Nakita po ninyo? Kung may makita man kayo na mga apostol, matitigas ang ulo noon kung sila may nagmumura. Pero ang itinuturo ng aral at turo ni Kristo, kung susundin natin, abi, kailangan magkaroon ka ng mahinahon, magalang. Di ba napag-aralan natin yung sa bawat nagtatanong ay sumagot tayo ng ayon sa nararapat isagot? Tingnan natin itong talatang ito. Basahin natin ito. Basahin po natin dito sa mga sulat ni Apostol Pablo, Colosas 4:5. Magsilakad kayo na may karunungan sa labas, na inyong samantalahin ang panahon. Ang inyong pananalita naway laging may biyaya na magkalasang asin upang inyong maalaman kung ano ang nararapat ninyong isagot sa bawat isa. So dito nakikita naman natin, kapag ikaw pala ay magsasalita, yung may lasang asin, di ba? Tingnan nyo nga naman ang mga iniluluto. Pag matabang, eh hindi mo makain na masyado, di ba? Hindi mo matanggap. Kasi nga, hindi tama sa timpla. Magbasa nga tayo ng ibang salin. Gusto kong unawain nyo ito, mga bagay nito, no? Maging matalino kayo sa pakikitungo sa mga hindi mananampalataya at samantalahin ninyo ang lahat ng pagkakataon na maibahagi ang pananampalataya ninyo. Kung nakikipag-usap kayo sa kanila, gumamit kayo ng mga kawili-wiling salita para makinig sila sa inyo. At dapat alam ninyo kung paano sumagot sa tanong ng bawat isa. Nakita po ninyo?
Kaya nga dito, bawat tanong ninyo, sinasagot natin ng tama. Kailangan mahinahon, kailangan hindi nagmumura, kasi akala nga nila ng mga magagaling na mga preacher para hindi sila, para sila katakutan din, no? Ibang sabihin, binibigyan niya ng tapang. Pero hindi po doon nakikita ang katapangan. Ang katapangan po yung ipinapahayag mo yung katotohanan. Hindi nahahaluan ng kasinungalingan. O, bigyan ko po kayo ng example. Di ba minsan si Brother Eli nagturo bago siya mamatay, naituro yung 67 books. Eh, ang tanong, anong pangalan yung 67 books? Hindi siya naglagay ng pangalan kung sino yung nagsulat at anong aklat yun. Basta na lang siya nagdagdag. Yun po ay isang bagay na panlilinlang sa kanyang itinuturo. Kaya, ibig sabihin, sino susundin natin? Si Kristo o yung isang taong mas magaling sa mga bagay na pangmundo? Nakita po ninyo? So, hindi tayo magkakaroon ng affected sa mga taong naapektuhan ng ating buhay sa kanilang galing sa pananalita. Ano? Kahit sila ay mayroong pananalita ng nagpapakumbaba, hindi nakikita doon. Nakikita yung mga aral at turo na kanyang itinuturo ay hindi manggagaling sa kanyang talino. Kaya ang sinasabi ng Kawikaan, huwag kayong manangan sa sarili ninyong karunungan. Basahin nga po natin yung aklat ng Kawikaan, chapter 3, verse 5. Ang sabi dito, magtiwala ka ng buong puso sa Panginoon at huwag kang manalig sa iyong sariling karunungan. So malinaw po na huwag tayong mananalig sa ating sariling karunungan, sapagkat ito'y magbibigay sa atin ng kapahamakan. Tandaan po natin, laging nakatuon tayo sa Panginoon. Siya ang ating susundin. Yung kanyang mga aral turo nanggagaling lagi sa Kanya. Hindi tayo pwede mag-imbento ng mga aral at turo. Tuloy natin sa verse 6. Alalahanin mo ang Panginoon sa lahat ng iyong ginagawa at ituturo niya sa iyo ang tamang landas. Nakita po ninyo? Lumalakad ka ba sa katuwiran ng Diyos? Di ba? Nagmumura ka? Hindi lang sinasabi ko si Brother Eli lang nagmumura. Marami. Marami mga preacher diyan na kung saan ay ginagamitan ng iba't ibang palamuti para lang makahikayat na umanib sa kanilang itinayong sekta. Nakita po ninyo?
Kaya nga tayo, dapat mayroong pagpapakumbaba. Ang sabi pa ng Kawikaan, tutuloy natin sa verse 7, huwag mong isipin na napakarunong mo na. Matakot ka sa Panginoon at huwag gumawa ng masama. Nakita po ninyo, huwag tayong gagawa ng masama. Bakit? Ang gusto ng Diyos, alamin natin yung kanyang pamaraan. Kapag mangangaral ka, ay hindi yung mga bagay na makakagawa ka ng masama sa iyong kapwa. Di ba? Kaya siguro yung maraming naging deboto sa mga taong nagiging favorite nila sa kanilang mga preacher, kung ano yung nasa pagkatao ng preacher na yon, di ba't ginagaya ng mga membro? Kung ano yung preacher na yon o ng leader na yon sa kanilang grupo, eh di ba? Magiging ganun ka rin. Kaya ang ating susundan, si Kristo. Malinaw po, ang sabi ni Apostol Pablo, kaya nga tularan ninyo ako gaya ng pagtulad ko kay Kristo. Nakita po ninyo? Ang gagayahin natin si Kristo, hindi kung sino. Kaya ako, sa mga pagtuturo ko, huwag niyo akong gagayahin. No? Huwag sa akin kayo tutuon. Katulad po ng komentong ito, no? Nakalagay po dito. Namimiss niya si Brother Eli Soriano. Pero okay lang, naandyan naman si Brother Owen. Tanda po ninyo, si Kristo po ang inyong dapat pagtuunan ng pansin. Na kay Kristo ang inyong pagtulad, ang inyong paglakad, ang inyong pagsunod. Hindi kay Brother Eli, hindi sa akin dahil ako po'y sumusunod kay Kristo at kayo dapat din sumusunod kay Kristo. Si Brother Eli naman, kung sinasabi mong tagasunod yan ni Hesu Kristo, dapat nakita natin ang pagiging mahinahon sa pananalita. Si Kristo ba nagmura? Na, oh, yan ang pansinin ninyo. Hindi ko sa dinadown yung Brother Eli ninyong favorite o anuman ang inyong pagkakilala sa kanya, no po. Ang sa akin lang, ay nais ko po na lang ibigay sa inyo yung dapat na ituon ng ating kaisipan kay Kristo. Tulad ko, nakatuon ang aking kaisipan sa mga aral at turo ni Kristo, sapagkat yun din ang aking aaral at ituturo. Kaya kung titingnan ninyo ang bawat mga aral, o tingnan ninyo, pansin ninyo, sino yung magagaling na preacher sa atin sa Pilipinas? Nakatuon ba sila kay Kristo Jesus? Yung mag-aaral at turo niya, galing ka kay Jesus? Pansinin ninyo.
Yung aral at turo, may dagdag at may bawas. Hindi yun aral ni Kristo. Malinaw po ba? Kaya sana maliwanagan po tayo, no, sa mga bagay na ito. Kaya ang aking masasabi lang sa bawat isa sa inyo, kay Kristo lang po tayo tutuon. Ano po? Sabi dito ni Apostol Pablo, kaya nga tularan ninyo ako gaya ng pagtulad ko kay Kristo. Ito, idagdag pa natin. Si Apostol Pablo rin ang may sabi nito, di ba? Kaya aalamin natin sa kanyang mga sulat. Patuloy pa nating basahin ang mga bagay na ito. Kapag sinabi ninyong kay Pablo ako o kay Apolos ako, hindi ba't parang kayong mga taong makamundo na nagkakampi-kampi? O parang yung tanong po ng ating commentor, no po? Kay Ben Felix, huwag kang magagalit. Binibigyan lang natin ito ng magandang paliwanag. Ma-emphasize natin yung tamang diwa para hindi ka magkaroon ng depende doon sa mga mangangaral. Di ba? Naging sikat naman yan talaga eh. Magaling sumagot sa mga tanong ng mga nagtatanong. Pero kailangan talaga natin ay ito, na kung saan unawain natin yung sinasabi ni Apostol Pablo. Kapag sinabi ninyong kay Pablo ako, parang ganun, eh, kay Brother Alao ako, magaling siya. Magaling siya magturo. Diba? Eh, nung nawala si Brother Eli, tapos sinasabi niyo, eh, nandiyan naman si Brother Owen. Hindi ganun, ano po? Hindi katulad nitong sinasabi ni Apostol Pablo, huwag tayo magkaroon ng ganyang diwa. Ulitin ko, ano? Kapag sinasabi ninyong kay Pablo ako o kay Apolos ako, hindi ba't para kayong mga taong makamundo na nagkakampi-kampi? So, iiwasan natin yung mga bagay na iyon. Ano? Ang kakampi natin ang Diyos. Ano? Bagaman tayo ay nag-aaralan dito para tayong magkakapatid sa pananampalataya, nagkakaisa tayo, nagtutulungan tayo na sa Diyos tayo nakatuon para hindi tayo magkaroon ng pagmamalaki kung sino man sa bawat isa sa atin. Di ba? Ang sabi ng salita ng Diyos, tayo'y magkakapatid kay Kristo. Amen. Tuloy pa natin sa verse 5. Bakit sino ba si Apolos at sino nga ba naman akong si Pablo? Kami ay mga lingkod lamang ng Diyos na ginamit niya upang sumampalataya kayo. At ang bawat isa sa amin ay gumagawa lamang ng gawaing ibinigay sa amin ng Panginoon. So malinaw po. Kaya kung ako po'y nangangaral din, ay ibig sabihin po noon, ay instrumento lang din po ako na ihatid yung mabubuting balita na aral ni Kristo. Ituloy pa natin, ako ang nagtanim at si Apolos ang nagdilig, ngunit ang Diyos ang siyang nagpatubo. Nakita po ninyo? Ang Diyos po ang nagpapatubo o nagpapalago sa bawat isa sa atin para maging matatag tayo sa pananampalataya.
Sana ay may natutunan po kayo. Ano ho? Huwag niyong itutuon kung kaninong magagaling na preacher. Yan ang sinasabi ko po. Hindi ko naman po nilalait si Brother Eli kasi yun ang karakter niya. Kaya nabanggit ko ang mga bawat naging buhay niya. Di ba? Bakit siya nagmumura? Eh hindi niya nalalaman na ang pagmumura ay hindi bagay po yun. Hindi po bagay na gamitin niyo sa pangangaral ng salita ng Diyos. Parang sinabi ni Apostol Pablo ganito, para maunawaan ninyo. No? Ito po, masakit itong pananalitang ito kung mababasa natin sa kasulatan. Basahin natin. Ito po sa mga sulat ni Mateo 5:22. Ang Panginoong Hesus ang nagsasalita dito. Tandaan po ninyo, ang pananalitang ito na isinulat po ni Mateo ay ang ating Panginoong Hesus. Basahin natin ang kanyang salita. Ngunit sinasabi ko sa inyo na ang may galit sa kanyang kapatid ay parurusahan din. Tandaan po ninyo ha. Kapatid sa pananampalataya, kung may galit ka, galit pa lang yun ha. Hindi mo pinapatay, hindi mo pa sinasaktan, galit pa lang. Anong galit yun? Ang sabi diyan, galit. Ang ibig sabihin ng galit, kahit itinagtanim ka ng sama ng loob sa iyong kapatid, ang nakalagay diyan, parurusahan din. Malinaw, tuloy natin. At ang humamak sa kanyang kapatid at magsabi sa kanya, wala kang silbi. Yan. Mas matindi yung salitang walang silbi. Ay dadalhin sa mataas na hukuman. Ano ba yung hukuman ni Kristo? Parusa yun. Parurusahan ng mga taong nagsasabi sa kanyang kapatid na walang silbi. Kapatid sa pananampalataya ang tinutukoy doon. Kapwa mananampalataya, tagasunod ni Jesus. Kaya bawal po sa atin ang magsalita ng mga bagay na yan para hindi ka maparusahan ng Diyos. At ang sinumang magsabi ng ulol ka sa kanyang kapatid ay mapupunta sa apoy ng impyerno. O malinaw po ba? Di ba't yung salitang ulol ito'y pagmumura po yan? Matindi po yan. Na kung saan ay may kaparusahan. Di ba? Kaya masasabi natin, ang kanyang pananalita ni Brother Eli ay isang bagay na hindi dapat nating gayahin. Kung may ganyang mangangaral na nagmumura, siyempre kung gusto mo rin mangaral, gayahin mo yung kanyang karakter o <laughs> attitude para maging matapang sa pangangaral, ay hindi ho ganun na may pagmumura. Kasi dito, iniingatan natin na tayo'y magsalita ng mga bagay na nakakasakit ng damdamin o yung mga salitang hindi nauukol sa tamang pananalita. Katulad nga ng pagmumura, hindi po nauukol sa tamang pananalita na kung saan ay nangangaral ka na nagmumura. So, hindi po yun angkop.
Kaya ito po ay sangkap noong mga salitang yon na kung saan ang sinasabi dito, at ang sinumang magsabi ng ulol ka sa kanyang kapatid ay mapupunta sa apoy ng impyerno. Di ba't parusa po yan? Kaya ingatan po natin, ano? Kaya lahat na makakapakinig dito, kaya po ipagkukurik po yan para hindi tayo magaya doon sa ibang mangangaral. So naging halimbawa lang po si Brother Eli na kung saan ay maging siguro ano na ninyo, attitude niya na magmura para maging matapang siya at katakutan siya, di ba? Katulad nga ng presidente natin na nakalipas, di ba? Nagmumura sa karamihan para matakot ang iba. Na kung saan nga pag nagmumura, ay naroon yung tapang. Ay katakatakutan ka nga. So hindi iyon ang way of the follower of Christ. Hindi yun ang paraan para maging tagasunod ka ni Kristo. Ang tagasunod ni Kristo ay naroon po yung pamaraan at utos ni Kristo na sinusunod natin para maging mabuti kang mangangaral, di ba? Subalit ito ang dapat nating matandaan. Sa pangangaral, talagang nakakasakit. Pero ito ang dapat nating alalahanin. Ang sinasabi ng kasulatan, ganito po yan, na mababasa po natin sa mga sulat ni Apostol Pablo sa ikalawang Timoteo chapter 3 verse 16 hanggang 17. Ang sabi po dito, ano ho? Lahat ng kasulatan ay isinulat sa pamagitan ng kapangyarihan ng Diyos at mapapakinabangan sa pagtuturo ng katotohanan, pagsasaway, pagtutuwid at sa pagsasanay sa matuwid na pamumuhay, para maging handa sa lahat ng mabubuting gawa ang naglilingkod sa Diyos. Ulitin natin itong talatang ito na binasa natin. Pag sinabing lahat ng kasulatan, yung nakasulat na salita ng Diyos, kasi nga po, doon isinulat yung mga salita ng Diyos na may kapangyarihan, na sa bawat magtuturo, pakikinabangan ito ng nagtuturo maging sa mga nakikinig. Kasi po yung nagtuturo, nagtuturo ng katotohanan, at yung nakikinig, nakikinig ng katotohanan, hindi kasinungalingan, ano po. Kaya kung ikaw ay nasa maling diwa, pag ikay sinasaway ng salita ng Diyos, tanggapin mo. Kung ayaw magpasaway, may parusa yon. Kaya minsan masakit pag ikaw itinutuwid. Di ba? Akala mo, ito yung isang bagay na pinapagalitan ka. Kaya nga yung pagtutuwid, hindi kasama yung pagmumura. Kaya nga yung pagtutuwid, the way of teaching of the Lord, sa pamaraan ni Kristo, sasanayin ka sa matutuwid na pamumuhay. Para maging matuwid ang iyong pamumuhay, susundin yung mga aral at turo. Para nang sa ganun, kung ikaw ay maglilingkod sa Diyos, gusto mo magpagamit sa Diyos, para maging kasangkapan ka ng Diyos, ang sabi dito sa verse 17, para maging handa sa lahat ng mabubuting gawa ang naglilingkod sa Diyos. Kaya lahat ng iyong sasabihin, mabubuti.
Walang kasamaan, walang pagmumura. Ano po? Walang mga bagay na salita na hindi naman sinalita ng Panginoon. Kaya hindi dapat nating salitain yung mga bagay na hindi naman sinasalita ng Panginoon. Di ba? Kaya kung dadagdagan mo yung pananalita mo, nagsasalita ka na nagmumura, ay hindi po nararapat banggitin kung ikay nangangaral. So malinaw po, kung kayo po'y nakaunawa sa ating mga pag-aaral, sa ating programa, sa ating channel, God's Word ReadScriptures. So sana naman po, please like and subscribe to our channel. Ano po? I-click mo na rin yung ring bell button para lagi kang update sa ating pag-aaral. So salamat po sa inyong suporta. Muli natin ibalik sa Diyos ang kapurihan at karangalan sa Dios Ama na makapangyarihan sa lahat at sa kanyang bugtong na anak na si Hesu Kristo. Amen.